Parang yung recovery ko nga, parang kulang, ganun. So, ayun. At saka hindi siya, parang nagugutom din ako agad, ganun. Siguro nga kasi hindi nga tama yung ano. So, ngayon, ito, I think perfect na to. Sana ma-perfect. And sana alam ko kung luto na to. Wait lang, baka nasunog na to. La! I think okay na to. Wait. So, ngayon, ang gagawin naman natin, I think tama na to. Yan. La! Lagay ko na dito. Hello. Ayun po. Mahina yung internet ko. Ay, baka nasa ano. Hindi, mali yung internet ko. Dapat nandito sa baba. So, yun. Sana kayanin namin itong ginagawa namin. Hindi, pero ito nga. Nafe-feel ko naman tama na to. Tama o mali? <laughs> Husky. Husky. Hindi namin alam kung anong tawag sa niluluto namin, pero basta masarap. <laughs> Wait. Okay. Okay, perfect. Ayan. Ah! Okay. Wala namang rekado. Ay, tapos sa luto ng kanin? So, pwede ko na lagay itong kanin? Okay. So, Saan natin? Ayan na po ang mga ambulansya. So, ang next natin gagawin. <laughs>
May hospital kasi.
Oh, hindi oh. Ganyan siya eh. Kunyari pag, ayan na, may bumbero. Sabi niya, eh kasi malapit yung ano eh.
Malapit yung bumbero.
<laughs> Tapos yung babae umambulansya, may hospital kasi. Ganun. Wait lang. So, ang gagawin namin, ayan. So, timbang siya, timbang. So, lalagyan ko na siya ng rice. Rice. Lots of rice.
Hindi tayo pumayat. Sira sa
Kapag di kami pumayat, oo nga eh.
greenhouse gas mo eh. Dapat may ano na, resulta.
Hindi. Siyempre, para ma-push tayo. <laughs> Kaya natin to, Ella DJ. Cheers ko natin to. Hindi, kaya natin to. Nafe-feel ko, papayat tayo this year. Feeling ko kasing ano na natin, katawan na natin si Pons.
Kinakabahan.
Kinakabahan na nga si Pons eh. Char. Pons, sorry. Ito na ang katapusan mo.
Ano, aircon?
Hindi. Aircon? Init ba? Okay. Yan. So, palalamigin lang muna natin. So, nainitan ng ating bebe. So, sunod natin aircon. Ay, bakit ko ba? Ay. So, hindi kami pwede mag-cut ng carbs kasi yun yung nagbibigay sa amin ng energy. Okay? Kaya nga, hindi pwede basta-basta yung, kung hindi kami athlete, siguro pwede. Like, kunyari, hindi ako mag-rice, di ba? Carry naman. Pero, mahirap yun for athlete kasi carbs, di ba? For energy. Energy! So, balance po yung binigay sa amin na sukat ng protein, ng carbs, and fats. Yan. Oo. 6 p.m. na dito sa US. So, ganito talaga sa US. <laughs> Ganito sa US eh.
Hindi gumagalaw sa 6 yan.
Maaga yung dinner namin.
At saka alam niyo, gusto ko talaga yung ganito. Kasi dati hindi ko magawa kasi hindi ko alam kung paano magluto. So dahil may tigaluto na tayo, <laughs> hindi alam, yung kasi siya mas alam niya. Kasi ako dati hindi ko magets. Like, di ba kunyari yung mga, pare, magbabasa ka ng mga, yung mga sa calories, yung sa, kunyari yung mga delata, ganun, di ba? Pag binabasa mo, hindi ko alam kung 250, itong buo na ba to? Or ano ba, ganun. So, sa kanya ko nalaman yung mga ganun. Ayun, nutrition facts. Yes, ang galing nyo, guys. Galing nyo dyan. Yun. So, sa kanya ko natutunan. Diba? Dito sa US, pababa na ang araw. Tsaka grabe ang mga ambulansya dito. <laughs> Dito, iba kasi yung lugar dito sa US kaya walang snow. So ngayon wala na yung snow dito sa US. Just <laughs> tingnan nyo, init na nga si sis. <laughs> Ayan. Dito kasi, ang lamig nasa loob ng bahay, wala sa labas. Ganon. Ano ba? United States of Navotas daw. Ilang oras? 2 oras lang. Actually, isang oras lang pala. Yan. Kasi magpa-5 na ata sa Philippines. Dito, 6 na. Dito sa bahay nila, ha? Oh, cooking show na daw. Ay! Ano ba? Huwag kayo maano. Next time, lulutuan niya na tayo. Ang putahe po niya ay ano, beef tenderloin with ano, anong tawag dyan? Oh, yun. It's broccoli or broccoli? What do you think, guys?
Dito sa US.
Dito sa US, it's broccoli. <laughs> Broccoli. Taray. Depende sa accent. Oo. Oh, pag nagkaroon ka daw ng cooking show, ang pangalan ay Cooking Ina Mo with Ella DJ. Ganon. Gusto mo ba yun? <laughs> Ay, taray. Oo nga, ang cute. Alam mo, nauso na yung Ella Talks. Ngayon naman, Ella Cooks. Ay, ang galing nyo, guys. Oo, perfect yon. Next naman, Ella, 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 E, E. Ano pa bang kaya mong gawin? Ella Eats. Ayun, Ella Eats naman. Oh, di ba ang dami mong segment, love? May Ella Cooks, may Ella Eats, oh, may Ella Talks. Ella Show. Oh, bakit? Ganon. Ganon siya ka ano. Ella Choice. <laughs> Ella Choice daw wala. <laughs>
Kaya ngayon.
Ano ba? Ella Harvester ka na. Ayan, kaka-harvest mo. <laughs>
Gagal. Tama na.
Ano ba? Ang dami na. Ella Talks daw, Jema Wash. <laughs> Ako, Jema Eats. So, dahil tapos na siya, maghuhugas na ako. Ay, ano na ako ng ano, no, rice. Okay, wait. Wait.
Nasaan yung isang lagayan?
Wait a minute. Tapos na ba?
Pagdating ko pa yung ano. Bukas na ba yun?
Okay. Hindi, lalagay ko na sana rice eh. So, yun na nga. Uy, naghuhugas ako, no? My God, anong kala niyo sa akin? Tamad? Kaya ko nga buhay sa sarili ko eh. Sure. Kaya ko mabuhay na mag-isa. Just. Okay. This is mine. Magkapares lang tayo 100. Okay.
Ah, mainit. Ay, wala lang tayong ano lang.
Ano?
Ay, di ba merong ano si Kuya, ano, Reggie?
Ano?
Meron siyang microwave.
Microwave?
Oo, kasi ano, iinit ko. Hindi tomorrow.
Ah, okay, pero.
Ah. Yan. So, papalamigin natin. Hindi ba on? Hindi, maliit na kayo. Okay.
Ayaw ko malaman. <laughs>
Hindi, hindi. Hindi, kasi ito ang onti, oh. Baka kulang sa'yo.
Hindi, maliit kasi lagayan.
Kaya nga, baka kulang sa kanya. Ano ba? Ay, malinis ba to, love?
Oo.
Ah, okay. Ayan. So, ngayon, maghuhugas na tayo. Para di maipon. Kain kami.
Kaya po.
Yes. Ayun si tita. Wow!
Bigay ko na yung ano. Oo. Bigay ko nga sa ice cream.
Ah, kaya kumatok.
Oo.
Kaya kumakatok yung pagkain na hindi ko nalalabas ko. Kasi maaga daw sila ngayon. Ibigay ko sa akin itong ulam.
Ay, sorry.
<laughs> Anong ice cream binigay mo?
Ating kamote pa sa itlog.
The egg.
Binigay ko kakuan. In candy.
Yeah, I can love me better. Eh, mag-ano tayo? Mag-ano pala tayo ng ano ba? Tig-isa lang. O i-ano ko, titimbang ko.
Alin?
Yung sweet.
Sige lang, 100 grams.
100 grams. Dalawa tayo, isa lang. Dalawa tayo doon, tig 100 tayo. Okay. Where? Ito ba? Ah? Ah? Ito.
Hala pa di sa...
Wait lang, titimbang ko.
Raw ba yun?
Raw.
No. Hindi kasi isip ko, lutuin ko na ilan, tapos...
Ah, i-check ko ba? Ah, ikat-kat na lang. Okay. Ah.
Go.
Apat. Okay na. Okay. Okay na, guys. Oo, kasi gagamitin ko pa yung kutsara. Wait lang kayo. Oh, ano ba? Trending na yung orasan mo, love. <laughs> Hindi ko kasi nakita. Kasi sabi nila, 6 na dyan.
Hindi na naiangat yung Navotas.
Ano?
Hindi na nakaahon yung Navotas.
Hindi na naingan. Alam, hindi. Aahon to kasi nandito ka. Yes! Mayor pala. Mayor Ella. Charas. <laughs> Mayora! Oo. Kinabog mo na yung mare. Mayora na. Teacher daw ang Navotas. Ay, kukuha na rin ako ng kanin mo. 150? 150,000?
150 kilos.
<laughs> Kilos. Lito. Huwag kayo malito, guys. Hindi grams. Kilo. So, ganito lagi yung ginagawa namin. Nagtitimbang. Ay, bukas din pala, no? Pagising. Meron ba tayo? Asan na yung ano mo? <coughs> Bukas. Akala ko today.
Hindi niya makukuha.
Ah. Saan ba yun napunta yung
Ewan ko kay Coach.
Ano ba? Kay Coach Mark ba? Natin kukunin?
Siya umorder.
Ah, okay. Akala ko, bumili ka, tapos papadala sa'yo ng ano.
Hindi siya umorder kasi may discount.
Okay. Okay. Ano lang kanin? Ito na lang ako lang. Ayun pala lang. Excuse me.
Okay. So, sinusukat ko yung rice na kakainin namin. So, 150 grams. 150,000 grams. 150 kilos. Oh, bakit? Okay. Okay, perfect. Wonderful. Wonderful tonight. Ayan.
Kasi sa'yo pa.
Ito, ilalagay ko to sa ano? Sa ref?
Hindi, wait, ano ngayon kuya?
Ah, sa'yo din. Okay. Ah, dalawa pala yung iyo. Okay. Ayan. Okay.
Akin na sa'yo.
Ah, tapos na? Okay. Okay, tapos na.
Siya na ba yun?
Akin na yung lahat? You want? Ba, kailangan ka ba mag-pick?
Sabihin mo, labas masarap yung milk tea recommendation natin.
Ah, sige. Ito ang pinakamasarap na milk tea.
Andyan pa, di ba?
Ay!
<laughs>
<laughs> Ayun. <laughs> Kala ko inubos.
Yan. May isa tayo.
Ito, guys.
Ay, naubos.
Wala na. Ikaw, di ba uminom nun? Ay, hindi mo ba nainom? Ito ang pinaka-perfect na milk tea, guys. Ito ay Ichitan Thai Milk Coffee. Ah. Ayan. So, bilhin nyo na siya. Pasok ba to sa ano natin? Siyempre, hindi. <laughs> 5 grams. Uy! 2 grams. Uy! Hindi, pero hindi pwede. And, meron din tayong brown sugar milk. Ayan, guys. So yung isa Thai milk tea, pero naubos na po.
Thai milk tea isa.
Huwag kayong malito. <laughs> Nauubos na siya. So, guys, bili na kayo nito. O, diba? So, dadagdag, gawa na lang kayo ng milk tea, ay ng pearl, ganyan. So, ilagay ito para meron kayong pearl. Ayan. So, bili na po kayo nito. Ichitan. Ichitan! Brown sugar milk.
Gusto mo ba ng egg? Kasya na yung pagkain mo?
I think so. Hindi ba? Hindi, meron ng ano eh. Okay.
Ako nga.
Ayan. Yung carbs naman yung ano ko. Ayan. So, bili na po kayo sa mga malalapit na Supermarket! Okay, perfect. Napasok mo yan. Galing mo lang. Apit na apit. Number. Sir Alan, baka naman. Charis!
Sir Alan, ako nag-isip nun.
Sir Alan, oh. Sir Alan, hello!
Sir Alan, ako nag-isip nun.
Hello naman, nakabawi na si Sir. <laughs> Sir Alan, just. De, pero masarap to guys, masarap. Sobrang sarap. Yung isa hindi ko na napakita sa inyo. O, diba? Bukas, wala na to, char. Ayan, pero masarap siya. Diba? Pearl na lang ang kailangan. So, luto na lang kayo ng pearl sa bahay niyo. Para mas, eto, mura pa. O, diba? Tapos, makikita niyo pa yung sugar. Ayan, sa mga, ano dyan, nagda-diet din. O, para makita niyo yung ano, kung ilan ba yung sugar. O, diba? Kasi yung mga milk tea sa ano, sa labas, pag bibili niyo, hindi niyo alam kung gaano karami yung sugar.
Dapat, ano,
Ay, saan ko talaga yung taas?
sa baba.
Yung bread?
Sa side.
Ah.
Thank you.
Nakita sa baba. Akala ko tayo sa baba.
Kasi,
<laughs>
sabi mo kami sa taas. Sorry, madami floor yung ref na yun.
Check out na kayo. O, di ba? Bili na sa malapit na supermarket. Ichitan. Oh, taray. O, baka na may commercial ako, sir, ng ano, milk tea. Just, ay. Ay, nawala naman yun. Hindi nyo kami maiinggit. Hindi ako naiinggit sa mga fast food.
Bagay mo, kakastart mo lang kasi dati.
Oo, bukas. Bukas kayo mag-ano. <laughs> Ayan. So, kakain tayo na ano. Ay, hindi ko to na ano. Wait, ilan ba to? Ah! 190. Ah, tama nga. Okay. Okay. Ayan. So, malapit na kami kumain. So happy. So, mamaya natin mag-ayos. Ay, sasarado ko na to.
Oo, pwede.
Pwede na. Ayan. So, sasarado na namin dahil tomorrow po, babaunin namin. Tapos nakalimutan, no? Huwag naman, gutom kami. Ayan. Kasi tomorrow, ay, hindi ito yung takip, love, love. Maliit lang.
Hindi, sa malaki yan eh.
Eh, kasya siya eh. Hindi talaga. Oh, pang ganito nga yan. Yes, Jella Eats tayo today. So, dahil lagi niyo kaming nag-Jella Talks. So, Jella Eats naman tayo. And Jella Cooks. Oh, diba? Nakita niyo na yung Jella Cooks. So, gelatin. <laughs> Char. <laughs> Tawa ko lang. May takip ba? Wala mang takip.
Wala.
Ay, okay lang iyan lang. Hindi naman tutumba yun eh. Okay lang, hindi naman matutumba. May takip ba dyan?
Hindi, madami dito.
Ah, madami. You think? You think? Hindi din. Sakto lang dapat.
Hindi din. Ito.
Let's see, parang hindi. Pak! Hindi din.
Malaki?
Yes.
Okay.
Ay.
Same lang ba? Hindi ba pinalagay mo dito?
Hindi kasi madumi na ano, nadikit. Ayan, ito. Hindi din, pero okay lang.
Okay?
Ayan. Okay. Okay, ready na ang aming food for tomorrow. Hindi, wala kaming date tomorrow. So, ay hindi, meron kaming optimum date. Oh. Guys, ito na. Ito na ang sagot sa pa-freshness namin. Fresh yarn. Yay! Eat na kami. So, tomorrow is optimum date. Siyempre, para full pack na to guys. Kung nagda-diet kami, kailangan na kaming magpa-fresh. Malapit na ang season, guys. So, wala nang time para mag-ano. Wala nang time para ito ko muna. Magpaganda. Ano ba yan? Ano ba yan? Paksiw. Ooh, paksiw. Ang sarap ng fish mo. Gusto mo? No. Mm. Ay, perfect. <laughs>
Sarap na ang saing.
Of course, thank you ah. Galing ko magsaing. Kung gusto magsaing, magpaturo kayo sa akin. <laughs> Perfect, no? Ano ba yan? Nagda-diet na nga ako, makikihati pa kayo. <laughs> So kahapon, last day na namin ng pag-aano,
Pagbababoy.
pagbababoy. Sabi namin, eh, gusto ko, sabi ko kay Ella, la, gusto ko ng popcorn, ganyan, ganyan. So, meron silang popcorn na yung mina-microwave. So, ganyan. Sabi niya, ilan? Sabi ko, isa lang. Sa akin lang yon. <laughs> Bawal mag-share. Ay, sorry. Bawal mag-share. Ganon. Tapos yun, natawa siya sa akin. Kasi ang damot ko.
Tsaka seryoso ko, sabi ko.
Naubos ko. O, diba? Siya hindi niya naubos.